Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Maligayang pagdating sa iyong horoscope para sa taong twenty twenty-four. Sa taong ito, inaasahan ang maraming pagbabago at pag-unlad sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay bilang isang Aquarius. Sa loob ng susunod na mga talata, tatalakayin natin ang bawat mahalagang aspeto ng iyong buhay sa taong ito, iyong karera, pag-ibig, kasal, pananalapi, at kalusugan, pamilya, at mga anak. Gagamitin natin ang impluwensya ng mga planeta tulad ni Jupiter, Saturn, at mga bituin upang maunawaan ang kanilang magiging epekto sa iyong buhay. Ang bawat seksyon ay nahahati sa tatlong talata upang bigyan ka ng malalim na pananaw at gabay. Handa ka na ba? Simulan natin ang paglalakbay sa iyong kapalaran sa twenty twenty-four, Karera Horoscope ng Aquarius. Sa unang at ikalawang quarter ng twenty twenty-four, magkakaroon ka ng pagkakataon na makatrabaho ang mga nakatataas na otoridad, na magpapahusay sa iyong mga kasanayan at pananaw sa propesyonal na pagganap. Ang suporta mula sa iyong mga nakakatanda sa trabaho at ang mga paglalakbay na may kaugnayan sa trabaho ay magbubukas ng bagong mga pinto ng tagumpay para sa iyo. Ayon sa mga hula ng karera ng Aquarius para sa twenty twenty-four, maaari ka ring magkaroon ng mga oportunidad sa politika, magkakaroon ng mabigat na workload, kailangan ng pasensya at patuloy na pagsisikap kasama ang pananaliksik upang maisakatuparan ang iyong mga plano at ideya sa tamang direksyon. Dahil sa paggalaw ni Saturn, ayon sa mga hula ng Aquarius sa karera para sa twenty twenty-four, sa katunayan, maaaring magkaroon ng kakulangan sa mga mapagkukunan at suporta mula sa mga kasamahan sa trabaho kapag nagsimulang mag-retrograde si Saturn. Ngunit ang panahong ito ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na mapabuti ang iyong mga kasanayan at makakuha ng bagong mga oportunidad na malayo sa iyong kasalukuyang lugar. Mag-ingat sa huling quarter ng twenty twenty-four dahil ang mga agresibong tugon na hudyat ng posisyon ibang bituin sa iyong horoscope ay maaaring magdulot ng mga hamon sa lugar ng trabaho. Bukod dito, ang mga emosyonal na desisyon ay hihila sa iyo patungo sa maling landas. Ang hindi kinakailangang paglalakbay at mga hadlang sa pagpapatupad ng mga plano ay maaaring maging sanhi ng stress sa huling quarter ng twenty twenty-four, tulad ng ipinahiwatig ng retrograde na kilos ni Jupiter at Mars. Ang pananaliksik at introspeksyon ang tutulong sa iyo na malagpasan ang mga hamon sa lugar ng trabaho.
At sa iyong pag-ibig horoscope, ang twenty twenty-four ay magiging isang magandang panahon para sa iyong buhay pag-ibig, lalo na sa unang kalahati ng taon. Magagawa mong palakasin ang iyong relasyon at maging ito ay maaaring magbago sa isang pangmatagalang pangako tulad ng kasal sa tulong ng masagana na paggalaw ni Jupiter. Ayon sa mga pag-ibig na hula para sa Aquarius sa twenty twenty-four, kung ikaw ay single, makakahanap ka ng isang mabuting kapareha sa panahong ito. Ngunit mag-ingat sa iyong pag-uugali dahil ang agresyon at demanding na saloobin sa ilalim ng impluwensya ng retrograde na Mercury ay maaaring magpait sa mga bagay. Ang ikatlong quarter ng taon ay maaaring magdala ng mga hadlang tulad ng kahirapan sa pagpapahayag ng iyong nararamdaman sa iyong kapareha, na sanhi ng kakulangan sa kumpiyansa tungkol sa relasyon at kawalan ng seguridad sa pangako. Sa ilalim ng impluwensya ni Saturn, ang Abril, Agosto, at Disyembre ay maaari ring maging mahirap para sa pag-ibig dahil sa mga pagkakahiwalay sa komunikasyon, workload, o pakikialam ng isang third party. Maaari mong maranasan ang pagkakahiwalay sa panahon ng Agosto-Setyembre. Maaaring may ilang kakaibang pagnanasa o pangangailangan na hindi magugustuhan ng iyong kapareha. At maaari rin itong maging yugto ng mga lihim na relasyon sa ilalim ng impluwensya ng mga bituin ngayong bagong taon. Para naman sa mga may asawa na o kapartner sa buhay, ipapakita mo ang higit na pagkahinog sa iyong buhay may asawa, at tiyakin na susuportahan mo ang iyong asawa sa lahat ng pagkakataon. Tutulungan ka ni Jupiter at Saturn na magkaroon ng positibong relasyon sa iyong asawa at sa pangkalahatan. Isang magandang oras kasama ang iyong pamilya. Ang iyong asawa ay magbibigay sa iyo ng suporta at gabay, lalo na sa unang dalawang quarter ng twenty twenty-four, sa ilalim ng impluwensya ni Jupiter. Maaari pa nga kayong magkaroon ng isang paglalakbay na magpapalakas sa inyong ugnayan. Maaaring maging mahirap ang mga bagay sa huling dalawang quarter, ayon sa mga hula ng kasal para sa twenty twenty-four, dahil ikaw ay mapipilitang gumawa ng ilang responsibilidad para sa iyong asawa. Maaari mong maramdaman ang pagkakulong at kakulangan ng kalidad na oras para sa sarili. Sa panahong ito, maaari ring magkaroon ng kakulangan sa pagnanasa at intimacy, pagkakalayo, at kakulangan ng ekspresyon upang maipahayag ang pagmamahal sa isa't isa sa ilalim ng impluwensya ni Saturn. Rahu at Ketu tulad ng ipinahiwatig ng mga hula ng Aquarius para sa twenty twenty-four. Maaari ring magkaroon ng mga hamon at stress dahil sa labis na pag-asa, galit at biglaang banggaan ng opinyon. Ngayon dumako naman tayo, Aquarius, sa iyong pera at pananalapi. Ang twenty twenty-four ay magdadala sa iyo ng magagandang pinagkukunan ng kita at pagtaas ng sweldo. Mga kita mula sa ari-arian at mana. Ang pamumuhunan sa lupa ay magbubunga ng positibong resulta at makikinabang ka rin sa ilang paraan mula sa ari-arian o sasakyan, tulad ng ipinahiwatig ng mga hula ng Aquarius sa pananalapi para sa twenty twenty-four. Ngunit maaaring may mga hamon kaugnay sa inaasahang pagtitipid sa ilalim ng impluwensya ng isang malakas na Rahu dahil maaaring magkaroon ng biglaang gastos dahil sa responsibilidad sa pamilya, kalusugan, pagbabago ng lugar, at paglalakbay dahil sa trabaho. Lalo na, ang unang kalahati ng taon ay magiging puno ng mga gastos. Ngunit sa kabuuan, makakalikom ka ng pinansyal na pakinabang mula sa mga nakatatanda, mga kaibigan, foreign exchange, at pamumuhunan sa stock market. Ayon sa mga hula sa pera ng Aquarius para sa twenty twenty-four, maaari ka ring makakuha ng mga pakinabang na malayo sa iyong kasalukuyang lugar sa ilalim ng impluwensya ng malakas na bituin. Maaari kang bumili ng sasakyan na magpapaginhawa sa iyong buhay. Para naman sa iyong kalusugan, pamilya at mga anak, magkakaroon ka ng kaligayahan sa buhay pamilya at suporta mula sa iyong asawa at mga anak. Tulad ng ipinahiwatig ng mga hula sa pamilya ng Aquarius para sa twenty twenty-four, magkakaroon ng mga okasyon para sa maliliit na pagtitipon at selebrasyon sa bahay. Ngunit sa iyong mga magulang at biyenan, kailangan mong magbigay ng higit na pansin at panatilihin ang positibong diskarte. Dagdag pa, sa ikalawang kalahati ng taon, ang kalusugan ng mga magulang ay mangangailangan ng iyong atensyon at maaaring magkaroon ng biglaang banggaan ng opinyon sa mga nakakatanda sa pamilya na makakaapekto sa iyong mga relasyon. Ngunit papasok ang bagong mga kaibigan sa iyong buhay at malakas ang posibilidad ng pagdaragdag sa pamilya. Sa tulong ng masaganang suporta ni Jupiter, maaaring may mga hadlang sa pagtanggap ng pinansyal na pakinabang o mana mula sa pamilya. Sa usapin ng kalusugan, ang pagwawalang bahala sa dieta at kalinisan ay maaaring magdulot ng ilang problema, lalo na sa Abril, Setyembre, at Disyembre. Maaari kang makaranas ng mga problema sa balat o ngipin, tulad ng ipinahiwatig ng mga hula sa kalusugan ng Aquarius para sa twenty twenty-four. Ang negatibong pag-iisip o hindi kinakailangang pag-iisip ay maaari ring magdulot ng stress. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa horoscope ng Aquarius para sa twenty twenty-four, umaasa ako na ang mga pananaw at gabay na ito ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at lakas upang harapin ang mga hamon at pagsamantalahan ang mga oportunidad na darating sa iyong buhay sa taong ito. Manatiling positibo at bukas sa mga bagong posibilidad. Aquarius, kung nagustuhan niyo ang videong ito, huwag kalimutang i-like ang ating video at i-share sa iyong mga kaibigan. Maaari nyo rin kaming suportahan sa pamamagitan ng pag-send ng stars sa Facebook at pagpindot ng thanks na nasa baba ng videong ito. Happy New Year!
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.